Ano,
Happy morning po, Miss Horizon. Sa amin po pangalawang series ng Pamana Agham, amin pong fini-feature yung mga indigenous uh, textile fibers natin and tropical fibers para po din po makita yung uh, yung kayamanan ng ating kultura at paano pa ito mapaglilinang sa tulong ng science, technology, and innovation.
Happy Morning Show! Lagi kayong makinig.
Nandun tayo lahat sa Happy Morning Show.
Magandang umaga sa iyo, Miss Horizon, at sa iyong mga taga-subaybay at uh, sa ating mga kasama.
Happy morning po, Secretary, and congratulations po dito sa naganap na Pamana Agham, Siyensya sa Bawat Habi at Hibla. Sec, ano po yung ano niyo, suot niyo?
Ah, ito ay gawa sa pinya at seda or silk. So itong horizontal, ah, pinya fiber, at yung maninipis na vertical, that's silk.
Sec, gaano po ba kahalaga na talagang dapat ah, tangkilikin natin yung ating tela, lalo na po sa mga nasa ahensya ng ating gobyerno, mga opisyalis po natin? Tulad niyo.
Maliban sa nakasaad sa batas, marami ang mga positibong ah, parang gamit o objective ng paggamit ng mga tela mula sa Philippine Tropical Fabric.
And designers, and to give them a final recognition, may I call on the D O S T N C R Regional Director, Engineer T. Tresvalles, for
Hapon sa ating pong lahat. Ah, sa pagtatapos po ng natatanging araw na ito, ating nasaksihan yung pagsasanib ng agham at kultura. Isang patunay kung gaano man tayo kalayo at kung gaano kalayo at gaano pa kalayo ang pwede nating marating sa ating layunin na patuloy pang pagyamanin ang ating kultura.
At inobasyon.
Ngayong araw din po, hindi lamang yung pagdiriwang ng makulay na kultura ng na nakatahi rin sa ating pagka-Pilipino, hindi lamang yon ang pinagdiwang natin, kundi ng lahat upang umunlad ang ating bansa sa tulong ng agham, teknolohiya at inobasyon. Ah, yung mga partnerships po na pinirmahan natin earlier, it reflects our commitment in the D O S T to collaborate, to provide solutions and open where farmers may produce fibers. We may be home to key industry players who rely on these materials to produce various products, such as wearables na nakita po natin ngayon, kasama din po ang mga sapatos. We are part of the value chain, and this is why we celebrate Pamana Agham, Siyensya sa Bawat Habi at Hibla. Una, to emphasize the strong connection between the production of our Philippine natural fibers, tropical fabrics, and its utilization to create Filipino-made world-class clothes and pieces. And second, to underpin that these are tied to our roots as Filipinos.
Maaring dahil na din sa pagkakaabala ng mga tao at bilis ng takbo ng oras sa Kamaynilaan, nakakalimutan at naisasantabi natin ang ating mga minulat na kulturang patuloy na sinasabuhay ng mas nakakatandang henerasyon na nasa ating mga uh, probinsya. Pero ngayong araw, nais kong ipaalala na bahagi ng ating pagka-Pilipino ang ating mga tela, ang bawat habi, ang bawat hibla. Hence, I call on those who are in Metro Manila, whether the professionals or for whether for professional or for corporate purposes, in the midst of the city's hustle and bustle, for us to help showcase our tradition through the use of Philippine fibers and fabrics to produce quality wardrobe and other wearables, putting into the spotlight the stories and cultural practices that are tied in them. Just like what we did in our, our Pamanang, Ag- Pamanang Habi, we were able to showcase the weaves of our local artists. I have the honor to thank and recognize them. So please join me po on the collection shown by the Philippine Textile Research Institute.
The communities that
I would like to recognize and thank Doctor Julius Liaño for the Anthony Cruz Legarda Collection, Kawayan Collection, and Amor Albano Collection. Ayan. So request ko natin si Sir Julius as one D O S T to build a nation where
Pi- ano,
Happy morning po, Miss Horizon. Sa aming po pangalawang series ng Pamana Agham, amin pong fini-feature yung mga indigenous uh, textile fibers natin and tropical fibers para po din po makita yung, uh, yung kayamanan ng ating kultura at paano pa ito mapaglilinang sa tulong ng science, technology, and innovation.
Um, ma'am, um, ah, may, sa inobasyon natin sa ngayon, um, nakakasabay po ang ating ah, mga tela, di ba po? So, ano po yung ah, kapupula, kapupulutan pa ng ah, um, aral ng ating mga kababayan na dapat nga ba nila talagang pahalagahan yung mga tela natin po? And ah, ano yung kanilang ah, um, sa susunod, ah, I mean, ano po mapapayo natin sa mga susunod na henerasyon na tumatangkilik ngayon ng tela na hindi naman po ah, nakasuporta sa ating ekonomiya ng ating bansa?
Um, ini-encourage din po namin ang lahat to support itong ating mga indigenous weavers, indigenous textiles, para po atin din pong bukod sa napaglilinang natin yung ating kultura, atin po nagiging, na, atin itong nasusustain, ito po ay nakakatulong din sa wealth creation para po sa ating mga kababayan. With the Philippine Textile Research Institute para atin pong maipromote pa yung mga textile innovations na ginagawa ng D O S T P T R I.
Ma'am, um, ah, last na lang po, kapag po merong ah, mga private ah, sector, pwede rin po ba sila na makipag ah, ah, collaborate sa inyo po? Ano po yung gagawin nila?
Uh, kami po ay open to open for collaborations. Maaari lamang po silang uh, mag-email o kaya po magsulat sa amin pong opisina. Ang aming pong email address ay records at n c r dot d o s t dot gov dot p h. At amin po kayo ikokonekta sa tama pong uh, Research and Development Institute ng D O S T. Kahit ano pong aspeto ng industriya uh, na makakatulong po ang science, technology and innovation upang ma-improve po ang ating productivity at ma-improve ang quality ng ating mga produkto.
Thank you so much po. Alright, so mula dito sa Intramuros na kung saan po ay naging matagumpay etong ah, naganap na event ng ah, Pamana Agham Sensya sa Bawat Habi at Hibla. Pinakita rito kung gaano kahalaga yung ating ah, Philippine TEXTILES at papaano ito makatulong sa ekonomiya ng ating bansa. Kaya sana nga ay suportahan natin ito at ah, ito ay ah, sana matuloy-tuloy pa sa susunod na mga henerasyon. At sana nga yung one hundred million population sa ating bansa ay ah, magkaroon ng support ah, sa ating mga ah, local products. Ano po? Kasi nga ka, dahil dito ay dito magsisimula ating pang- pag-unlad. At nabanggit rin ni Secretary ah, Renato Solidum na kung saan ay yung ah, kung maaari ay maging negosyante rin po tayo. Sana tangkilikin natin ang sensya at teknolohiya. Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Happy morning!
Sir, sa next Olympic po natin, ano yung pagbabago na talagang dapat na
Pagka, yan po ang ating tinangkilik, yung gustong magpuntahan niyang golf na yan, sir, malaking magagawa sa ekonomiya natin, parang ganyan. So marami mabibigyan ng trabaho. Bukod
Morning, Miss Horizon. So ako po ay gumagawa ng research patungkol sa ating ekonomiya, patungkol sa kahirapan sa ating bansa, at patungkol sa turismo ng ating
Happy morning, Miss Horizon. Maraming salamat po. So, ako po si Manuel Hernandez. So, ang research ko po ay about do sa mga uh, garapata po. Pinag-aaralan po natin kung paano sila nabubuhay despite na kumakain sila ng mga toxic substance katulad ng mga iron na nasa dugo at kung paano sila nabubuhay kahit tinitreat sila natin ng mga chemical po.
And ultimo yung panukat, <laughs> kumpleto. At para mabuhay tayo ng marangal, magkaroon ng dignidad, ang gaganda na sinabi niyo. So ngayon, well, happy morning! Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Sino pa pong kailangan na magbigay dapat ng tulong ngayon dito sa Angono Rizal?
Okay, happy morning, Miss Horizon.
Yung
Uh,
Happy morning, Miss Horizon.
Director, yung di ba po nakatutok tayo ngayon sa kalusugan, sa tamang pagkain. Um, sang-ayon po ba kayo rito? At ano po ang maipapayo niyo sa ating mga L G Us, government o mamamayang Pilipino? Last na sir, personal. <laughs> Kayo rin po ba ay uh, health conscious?
Uh, sa mental health po, no, kasi marami po mga doctors, marami po mga professionals, pero may problema sa mental health, di ba po? And hindi rin sila naging productive. O may nakukulungan na doktor, eh, may nakukulong na lawyer, di ba po? Dahil may mga behavior na hindi po kayang pigilan. So, ano po yung ating pag-aaral dyan? Alright, so naging matagumpay ang annual scientific meeting.
Yan.
Sir, um, ano po yung ah, talagang ah, buod nito at tinutukoy natin para sa ating ah, itong tema ninyo, Pilipino Wikang Mapagpalaya, and yung buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-four, um, kanino po dapat talaga ito na maipatungkol at ano po ang masasabi natin doon sa gumagamit po ngayon ng wikang ah, banyaga, lalo na po sa sensya at teknolohiya, ano po masabi natin?
Sandali. Isang kilometro ang tanong at isang sime, isang semestre ang sagot. Sandali lang.
Kung ano lang po. <laughs> Oh, sige, sige.
Gutay-gutayin mo, Day.
Alright, para tuloy-tuloy lang. Sige po, i-edit na lang natin.
Okay, una, ano?
Alright.
<laughs>
<laughs> Ang cute niyo pala, sir.
Ay, cute talaga ako.
<laughs> Alright. Basta
Kasi yung tanong mo, isang, isang taong, uh, dalawang semestre ang sagot.
<laughs> para natapos na kasi. <laughs> Alright, sir.
Okay, joke lang ako.
Um, okay lang po. Masaya nga po eh.
Gutay-gutayin mo.
<laughs> Ang saya niyo po.
O, isa, unahin.
Oh, doon.
Okay.
Alright, happy morning. Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon J.
Si Doctor Renato C na walang iba ka babae.
Sir.
Happy morning to all.
Happy morning, Miss Horizon. Please visit the Cheongdam restaurant. Thank you for coming.
Friend, happy morning! So, narito ako sa pinaka King Rams. Um, kung sakali na implement po ito, sino-sino po talaga ang dapat maging partner? Ano yung maaasahan natin sa taong twenty twenty-three pa para sa pagsulong ng mga Thank you.
Nakasakay tayo sa loader. Napaka <laughs> first time ko to. Makikita natin talagang kayang
May, may, may kinalaman ba ito? Dito.
Oho.
Alright. So, di ba high-tech ng ating mga tricycle?
Ako ito lang. Ay, ba't iba to?
Is ano pa po yung dapat nila na maaasahan sa P I L A S? And kayo po ang president ngayon.
Happy morning!
Ano po yung kaibahan nito ngayon sa market? Sabi nila, masama daw magkape. Pero bakit marami pa rin ang nagkakape ng healthy blend? Herbal coffee sa Health Insight Wellness. Ito yung kanilang bagong uh, opisina dito sa Triumph, Quezon City. Kaya tara, subukan natin ang Health Insight Wellness fifteen in one Herbal Coffee kung gaano ito kasarap.
Uh, nagkakape ka na, nagba-vitamins ka pa.
Tikman natin gaano ito kasarap. Libre lang dito sa Health Insight kapag po dumalaw kayo, ano?
Diba?
Ayan.
Uy, tingnan niyo po, oh, mga kababayan ko. Ang bango ha. Sobrang bango.
Hmm.
Diba? Kapag medyo stress ka, mawawala talaga yung stress mo kung ganito kabango yung kape. Yung mahilig sa brewed coffee, parang ganun din eh, diba? Sarap po talaga kahit uh, alam ko natikman ko na to, ulit-ulitin mo, hahanap-hanapin niyo po. Totoo, talaga ito yung kape na gustong-gusto ko. Kaya sana matikman nyo rin po at tsak magugustuhan nyo. Happy morning! So, lumipat na po kasi ang Health Insight Wellness. Dati po doon sila sa Mother Ignacia dahil syempre, dahil napakasarap ng kape at mahuhusay ang mga produkto, natural lamang na umuunlad po ang isang company. Ayan, so dito na tayo, napakagandang kumpanya ngayon ng Health Insight Wellness. Kaya sa mga gusto pong uh, pumunta rito ay alamin niyo lamang sa kanilang website.